Ginamit ang LandBank, naglabas ng halos kalahating bilyong pisong halaga ng cash sa loob ng 2 araw. Ibig sabihin ba ay mauulit ito? Pwedeng gawin ulit? We beg to disagree. Bilang taxpayer at bilang pasweldo ng taong bayan, medyo nakakaasiwa at nakakabahala ang statement na nilabas ng LandBank kahapon. And I quote, "Strongly refuting insinuations sa pag-handle nito ng government contractor accounts ng DPWH flood control projects." Ang lumalabas sa ating pagdinig, ginamit ang LandBank, naglabas ng halos kalahating bilyong pisong halaga ng cash sa loob ng 2 araw, na sa LandBank mismo wini-withdraw ng mga kontratista. Kung tama ang naging statement ng LandBank na wala silang ginawang mali, sumunod sila faithfully at strictly sa lahat ng existing Philippine banking laws and regulations, ang tanong, ibig sabihin ba dahil walang mali sa paglabas ng 457 million pesos cash sa 2 araw, ay mauulit ito? Pwedeng gawin ulit dahil, to quote, sumunod sila faithfully at strictly sa lahat ng existing Philippine banking laws and regulations. We beg to disagree. Dapat sana ay sinabi nila sa kanilang statement, maghahanap kami ng paraan para hindi na mangyari ulit ito. Tandaan po natin, pera ito ng gobyerno, ng taong bayan. Pera na kinubra sa kanila o inuutang sa ngalan nila. Pera na dapat napupunta sa pagkain, edukasyon, kalusugan, kabuhayan. Hinihiling ko lang sa LandBank at sa sino mang nag-draft ng statement nila at sa lahat, sa ating lahat na pinapasweldo ng taong bayan, na magkaroon ng mindset na para sa tao, para sa Pilipino. Naialay ang araw-araw na gawain ang bawat pisong pumapasok at lumalabas sa government banks sa Pilipino, sa mga kababayan natin. Sa gitna ng galit ng ating mga kababayan sa nangyari sa kanilang pondo, maano ba namang magsabi, "We will find ways of doing things better. We will review our protocols to be able to flag possible dubious transactions, etc." Imbis na ipagmalaki Na sinunod nila ang lahat ng batas. Mano ba namang magsabi, "Given our expertise and 62 years of experience in handling government funds, we will help review the laws, particularly on anti-money laundering and especially if they involve government contractors. Your commitment to the highest standards," itong statement nila, "to the highest standards of integrity, regulatory compliance, and public trust demands this. Otherwise, yung deklarasyon ay empty," ika nga. It is not enough to do bad. It is not enough to not do bad, rather, but we must not stand idly by while bad is happening or while bad is already being exposed to everyone. Pakiusap po ito. Please, LandBank, let us do better for our people.